Ay, wala. Yung pala, ganyan pala. Ibig sabihin, meron ka na palang inaano, binabalak siguro. Kaya hindi mo masabi sa buong detalye, baka
Tapos nalaman po namin, kausap po niya si Renzo, imi-meet daw po niya yung girl doon sa ano.
Ay, hindi ko pa alam yun eh. Wala. Kasi yung ako dito sa iba sila, hindi ko pa alam kung saan bahay ng babae. Hindi pa lang sa kanya kasi
Hindi po, sa Pampanga nga po.
Ah, Pampanga yung babae.
Oo.
Ah, classmate ba niya?
So, hindi ko po alam na eh, kasi
Kasi yung una niyang pinakita sa akin, ano lang niya, kay schoolmate na niya, pero hindi niya classmate pa ito sa high school.
Pinapangakuan daw po kayong bahay at lupa nung
Diyos ko, hindi ko na kailangan mga bahay-bahay lupa na yan. Kaya ko gumawa ng bahay lupa ko sa sarili ko. May paso ako dyan. Hindi ko kailangan yung pinangako mga ganyan kung ano.
Paso!
Bibigyan ka ng bahay lupa, oh. Tapos pagdating na ano, may salita, wag na. Mas maganda wala na lang ako natatanggap kahit sa'yo, kahit sa kanya.
At least so, alam po nila. Kasi yun po yung ano eh.
Hindi na pag sabi mo na ganito, ganyan. Oo, mahirap na ako, nangangailangan ako. Siyempre, totoo yan, nangangailangan ako. Pero hindi pa nangangailangan ako, ganun, ganun na lang. Yung utak din naman ako, kahit hindi ako nakagraduate.
Para lang din po may masagot niyo yung mga
Ganyan, bash-bash, nadamay na naman ako.
Ayan po mga kapatid, good morning po sa atin uli. At ito nga po ay pinag-isa ko nan po na mag-reaction po dito sa kila Kuya Tikram at dito nga kay Kuya David at kay Luis. Dahil ito po ay nakasubaybay po tayo simulat-simulat sa kanila ng pagba-vlog kay David. Ano po, alalahanin natin yung mga nakaano nung maliit pa si David kung saan po natin natagpuan yan ni Kuya Tikram, natagpuan po yan sa palengke, naging kargador. Hanggang sa kinupkop ko po yan, hanggang po yan sa naging adopted child. Ayan. Sa salita nga po, mas magandang pakinggan yung adopted child <laughs> kaysa sa ampon. Ano po? Kinupkop po yan ni Kuya Tikram at inalagaan hanggang sa napabuti po ang kanyang kalagayan, hanggang sa mga marami ng na nagki-claim ng mga kamag-anak, at ito nga po ang nanay ni Dave, si Ate Apple. Ayan. Na si Ate Apple po, ang pakakaalam ko po ay may bisyo po yan. Kaya ganyan siya manalita. At magkaiba po ang magulang ni Luis at saka kay Nanay Apple. Si Nanay Apple po, parang wala siyang good manner. <laughs> Na hindi man lang siya nagpapasalamat at din nga po, itong mga huli nga po ay parang siniraan po ito si Kuya Tikram na Ito nga daw po si David ay pinalo-palo, pinalo ng ba, ano, kung ano-ano pong pinalo na kagabi nga po yung live nila Kuya Tikram at saka nila Tatay ano, at saka ni Kuya, sino na yun, nakalimutan ko na po, ay talaga pong napakahaba ng live. Tinapos ko po yun. Dito naman diyan po sa Pilipinas, almost magto-12 o 1. Natapos po yung live nila. At dito naman po, maaga pa lang yun po, ano. At nakakalungkot nga po dahil ang daming paratang. Alam niyo po, sa kalagayan ngayon ni David, nagdaan siya sa kabataan ngayon na talaga pong hindi na mapigil. Hanggang nga po sa naglayas at nagpaalam nga po na magbabakasyon lang po dito kay Nanay Apple. Kaya lang po ay parang nagsinungaling pa itong si Nanay Apple na si David daw ay nasa kanya nagbabakasyon. Pero ang katotohanan po niyan ay nasa ibang tao. Ano? Parang pakikalam ko kay Francis yata yung basta-basta yan ng mga nagmamahal sa kanya at ito pong kay ate na para bang yung <laughs> nangyari kay David, nawakwak na sa salita natin dito sa Kalingap, nawakwak. At si Kuya David po nagpawakwak dahil para daw pong sakal na sakal na dito kay Kuya Tikram. Ano? Na parang yung higpit bilang isang magulang ay nasakal na. Parang ano na yung liig niya. Kaya nag-umalpas, ayun, tumakas na paalam lang ay magbabakasyon dito sa nanay. Kaya ngayon po, mga kapatid, ang nangyari, siyempre, ilang araw nang hindi umuwi, ay nag-alala si Kuya Tikram, ang pamilya ni Kuya Tikram. Kaya po itong tiyuin yata, na para lumabas lang si Dave, dahil ilang araw na, nagsabing magdidemanda na kidnapping. Kaya lumabas, lumitaw, at dami ng mga sari-sari ng kwento nga. Alam niyo po, ang madali lang po dito, ako hindi ko na po isa-isahin pa kung ano po ang dahilan. Ang akin lang dito, si Dave po ay dumaranas na ma-in love. Kasi po, may babae daw po sa Pampanga <laughs> at mayroon din pong girls diyan sa Maynila. Ano? At nga, ang alam nga siguro si Dave daw o nasa Maynila. Hawak nito ni Francis at ni itong pong si Divine, Divine ba yun? Yung, ano, basta may ganun po na yung babae po.
Na naninira po dito kay Kuya Tikram. Ano na, kahit saan pong community, may mga issue po na pilit pong sisirain yung gumagawa ng mabuti. Gaya po kay Kuya Tikram na kabutihan lang po ang hinahangad niya dito sa mga alaga niya, lalong-lalo na po dito kay Dave. Dahil alam niyo naman po, di ba? Siya po yung tinanggap niya bilang isang anak na ibinigay niya yung apelyido niya dito kay Dave na talaga para maging tunay niyang anak, di ba? Pinagkatiwala yan ni Nanay Apple na, yun nga, pero parang sasabihin walang karapatan si Kuya Tikram. Imposible. Si Kuya Tikram po, baliktarin man natin ang sitwasyon, malaki po ang karapatan niya dahil siya po ay naging adopted parents. Ibinigay niya po yung kanyang apelyido dito kay Dave. At iyan po ay pinirmahan ni Nanay Apple na pinagkaloob niya yung anak niya, ipinagkatiwala niya yung anak niya. Bakit ngayon? Anong nangyari, Nanay Apple? Anong nangyari? Bakit ka nakipagsagwatan dito sa mga taong gustong sumira sa iyong anak? Napakaganda na ng kalagayan ng anak mo, pero anong nangyari? Dahil may pera na? Dito sa tingin ko po, mga kapatid, talaga, laging pumapasok yung pera. Na ang akala nila, kumo mapunta sa kanila si Dave o kakanino man, yung pera ni Dave mapupunta rin sa kanila. Pero po, maraming nagmamahal kay Dave na talagang nandiyan yung suporta sa pag-aaral. Huwag mo sanang sayangin, Dave, ang pagkakataon na ito. Dahil marami talagang papasok nang alam nila pagkakakitaan nila yung tao at gagamitin nila ang kahinaan ngayon ni Dave. Yung kung gusto niyang lumipad, di ba? Dahil nga nai-in love, di ba? Kasi ang isang tao po na kagaya kay Dave na 18 na yata po, parang kadi-18 lang ni Dave, kaya po yan. Kasi po yan, sa papanood ko po, may nagsabi doon na si Dave daw po, naghihintay lang ng magiging 18 para umalis na sa poder nila Kuya Tikram. Parang ganun po ang nangyari dito. Pero po, bilang isang magulang, kagaya nga ni Kuya Tikram na mahal na mahal niya po yung mga alaga nila, kagaya kay Luis, kay Dave, talaga po, nandyan yung concern niya bilang isang magulang. At natatakot lang po siya sa mangyayari, sa mga dapat mangyari na kung maaksidente, dahil ito nga daw si Dave, pinalagyan ng yung motor niya, ewan ko, maingay na brr, brr, talagang maingay daw po. Kaya pag dumadaan po sa kapitbahay, nakakaistorbo po. Kaya daw yung nakaano nga yung kuya-kuyahan nila diyan, Sa poder ni Kuya Tikram, ay umangkas dahil very close daw po yang kay Dave, na umangkas at para daw talagang nahiya, talagang sobra-sobra daw talaga pong ingay sa kalsada yung motor ni Dave. Parang pina-customize niya yatang talagang umaging astig, di ba? Ay natakot po si Tatay Tikram na ito po ay maaksidente. Siyempre sa poder niya, natatakot siya na baka siya ang sisihin. Kaya po ay napapagsabihan niya. Ayun po ay nagpaalam lang na magbakasyon. Ang linabasan po, hindi na umuwi. At hindi na daw po babalik sa poder nila Tatay Tikram. Ano? Dahil siyempre po, na-in love na, gusto niya na ang maging malaya. Yung sarili niya na lang po ang masusunod na walang kontrol. Yun, dito po tayo papasok sa, kung tutuusin, babalikan lang natin po yung mga nakaraan, parang imposible po ang ginagawa ngayon ni Dave. Ano? Kaya marami pong na-disappoint, marami pong naiyak, marami pong nagmamahal dito kay Dave na na-disappoint po talaga. Dahil ang gusto daw lang nila maging huwaran ng mga kabataan na makatapos, makarating na kung ano man ang narating. Ay, yun po, sana daw po ang pangarap nila kay Dave at saka kay Luis, na sila yung mga kabataan na huwaran na natagpuan kung ano sila at naging nagtagumpay ang buhay. Kaya alam niyo po, mga kapatid, dito sa pangarap, ay hanggang pangarap lang po. Tayong mga magulang, nangangarap tayo sa mga anak natin. Pero kung ang mga anak naman natin, hindi tayo sasabayan, useless din po. Dahil sila po yung gusto nila, yung kanila lang. Hindi sila yung ang akala nila pagalitan ka o paluin ka ng magulang, ang akala nila ay minamaltrato ka na. Pero hindi yun. Kasi ang pamamalo po, iyan ay parte na ng magulang. Pero sabi nga din po ng asawa ko na hindi naman daw kailangan pagbuhatan ng kamay ang anak. Pero ako po namamalo, ang asawa ko po hindi. Hindi po yan nagsasalita, sa akin po nagagalit. Kung galit siya sa anak ko, sa akin siya galit. At ako naman ang taga-sabi sa anak ko. Pero sa ngayon po ay may isip na ang anak ko, 30 na, magta-30 na ngayong July. Ako, hindi ako nagsasalita. Pero pag once kasi ako nagsalita, dire-diretso yan. Kaya iniiwasan ko. Tinitingnan ko yung mga pagkakamali ng isang tao. Kasi ako ayaw ko yung pakialamera eh. Yung kada maririnig ko ay ano, kahit ano po, mga screenshot yan, mga comment yan, hindi ko yan pinapatulan po dahil ayaw ko po na talaga ng gulo. Kagaya nga po dito sa papanood natin at dito nga po ay si Dave, talagang Nakakalungkot lang po dahil napakaganda yung ginawa po ni Tatay Tikram o ni Kuya Tikram na pinalaki ng maayos. Ngayon po talaga, si Dave talaga matigas ang ulo. Nga ikaw nakatira ka sa isang bahay, nakikita mo yung magulang mo na sila ang gumagawa. Dapat kunin mo, "Tay, huwag ka na diyan. Kami na po ng mga anak mo ang magtatrabaho." Sana ganun po. Ganun din sana po si Luis at si Dave. Pero inahayaan na lang nila. Akalain mo, sino ba naman ang magulang na hatid sundo sa school ang iyong anak? Di ba? Iyan ay naibigay talaga yung luho ni Dave at ni Luis. Kaya po, ayan, di ba? Inabuso, pagsabihan, magtatampo, magre-rebelde dahil ang akala nila po, nasasakal sila. Ang akala din po nila, yung pagdisiplina sa kanila ay masama na. Pero sa totoo lang po, mga kapatid, kung nasubaybayan niyo po talaga itong si Dave ki si Luis, napakaganda po yung pagpapalaki po dito ni Tatay Tikram. Kaya dapat ito po yung mapulutan natin po ng mga aral sa mga charity vlogger na tayo po ay tumutulong sa mga beneficiary na kagaya po nila Dave at ni Luis. Sana po ay tayo po ay maging aral ito po sa nangyari kila Kuya Tikram na sila pa po yung babaliktarin dito. Kaya nga po, alam niyo po, iniisip ko, someday, sana wag mangyari po kay Jemel at kay Kalingap Rab. Sana si Jemel maging mabuting tao lang dahil mahal na mahal sila ng mag-asawang Jack at Rab. Kaya ito po ang pinananalangin ko na sana si Jemel wag magaya ang mga ugali ng ganitong kay Dave at Luis na parang alam na nila yung mangyayari sa buhay nila. Kung sikat sila, kung maraming tumutulong, dahil ito po si Dave ki si Luis, mayroon po yan nagpapadala ng pera sa kanila. Kaya yun po ay talagang na-bypass po dito si Tatay Tikram na kaya nagawa po naman na itong dalawa na ito na magmalaki. Na iba na lang ang taong nagpalaki sa kanila, nagkumupkop na binigyan sila ng magandang buhay. Yun lang po, mga kapatid. At sana maisip ni Dave na mali yung mga desisyon na pwede naman silang umibig na nandyan na kailangan po lang yung lagi kayong updated sa inyong Tatay Tikram. Yung para magabayan kayo ng maayos. Pero sa ngayon, kung nasaan man kayo, Kuya Dave, pero Lumalabas na talagang walang concern sa inyo na mapupunta kayo sa kapahamakan. Yun lang at isisiraan niyo pa yung taong nagpalaki sa inyo at nagkumupkop sa inyo, na nagbigay buhay, na nabago ang buhay niyo. Sana naman po, huwag niyong gagawin kay Tatay Tikram, Dave, dahil nakakaawa naman po. Yung iyak ni Tatay Tikram nung ilan, napanood ko tatlong beses na pong umiyak na talagang agulhol, na talagang namumutla dahil sa sama ng loob dito sa mga taong nagwakwak kay Dave, no? May mga ganun pala talagang tao na pag nakikita mo na yung beneficiary na umaangat, umuunlad na naging sikat, ay talaga pong papasukin po pala talaga yan ng wakwak. Hanggang dito na lang, mga kapatid, na sana'y po ay suportahan natin si Kuya Tikram at Tatay Tikram at sana, Dave, bumalik ka na dahil hindi ka naman niya pagbabawalan. Magsabi ka lang ng katotohanan. Huwag kang magsisinungaling dahil ang pagsisinungaling po, diyan po tayo magkakamali. Yan pa ang ipapahamak natin. Kaya bumalik ka na lang at wag na lang ninyong gawaan ng kwento si Tatay Tikram dahil maraming nakakakilala sa kanya na alam naman nila kung ano po ang pamilya nila Kuya Tikram. Yan lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at suportahan natin si Kuya Val Santos Matubang dito po sa Kalingap at si Ate Edna at si Kalingap Rab at yung mga love team po. Suportahan natin Danjoy, Jumcar, Idpau, Idsi, suportahan po natin lahat po. At ang mga Kalingap Angel, support tayo na po dito at shout out po sa iyo, Eden. Bye-bye! Maraming salamat! <laughs> Marami pong salamat sa inyong mga viewers na nagmamahal po kay Malou Delos Santos at patuloy po kayong nagmamahal. Please subscribe po Malou Delos Santos at siyempre po tayo magtamsak po, ano, para naman maganda sa panlasa ni Lolo. Ayan, marami pong salamat. Thank you so much po sa inyo lahat. Bye-bye! We love you!